Ang tawag sa idea na to, mga master, ay pinagbabawal na technique. Hindi ko sinasabi na gayahin nyo, mga master. Pinapakita lang natin na para maging aware kayo na huwag nyong gagayahin ito. Much better pa rin, mga master, kung gumamit kayo ng electrical tape kung nag-splice kayo ng mga wire, lalong lalo na kung maramihan yung na-splice na wire. Tulad ng nakita natin sa video, pinasok niya yung na-splice na wire sa PVC. Pagkatapos niyang palambutin, inipit ito para matakpan yung na-splice na wire. Ano sa tingin niyo, mga master, safe kaya ito? Ito pa, mga master, yung isang pinagbabawal na technique. Gumamit siya dito ng brush. Yan, gumamit siya dito ng torch para malusaw yung toothbrush, mga master. Pagkatapos niyang tunawin, sinawsaw niya yung na-splice na wire para matakpan yung mga wire na nabalatan. Ano sa tingin niyo, mga master, safe kaya ito? Mas better pa rin kung gumamit tayo ng tape. Ito naman yung paglalagay ng wire sa breaker, mga master. Ito yung madalas na ginagawa natin. Kapag ganyan pala, makukuryente yung magre-repair at madaling mabaklas yung wire. Yan. Ito naman yung tamang paraan sa paglalagay ng wire sa breaker, mga master. I-splice lang yung wire at yung kapirasong balat ng wire ilagay sa dulo para hindi bumuka yung wire. Tulad na nakikita natin sa video. Pagkatapos, paikutin natin para masinop at nakatwist yung wire. At bago natin isalpak sa tornilyo ng ating breaker. Pagkatapos, paikutin natin yan para masecure talaga na hindi agad-agad mabaklas. Pagkatapos niyan, higpitan natin para talagang siguradong makapit yung pagkakalagay ng ating mga wire sa ating mga breaker. Ang galing ng idea na to, mga master, na pwedeng pwede natin itong gayahin. Ito naman yung idea, mga master, sa paglalagay ng ground sa breaker. Madalas ganyan yung itsura ng pagsasalpakan ng mga wire sa ground sa breaker. Kapag ganyan pala, madaling mabaklas. Ganito naman yung pwedeng pwede natin gayahin, mga master. Pagkatapos mong i-splice yung wire, kumuha ka lang ng tatlong hibla ng wire, paikutin mo sa wire. Pagkatapos niyan, mga master, kuha ulit kayo ng tatlong hibla ng wire. Depende sa gusto nyo, mga master, pwedeng tatlo, pwedeng apat. Ganun din, mga master, paulit-ulit nyo lang gagawin para maikapit yung wire kapag sinalpak nyo na. Yan, tulad na nakikita natin sa video. Pagkatapos, putulin yung natirang wire. Kapag ganito kasi yung splicing ng wire natin at ginawa natin, mga master, may spike yung wire at hindi basta-basta nababaklas kapag tinornilyo na natin sa breaker. Tulad ng nakikita natin, makapit talaga. Ito naman, mga master, yung idea sa pag-wiring ng single switch. Napakasimple lang, panoorin lang natin yung demonstration sa video. Ginamit niyang wire dito, blue, black at red. Yung kulay blue na wire, yan yung neutral. Diretso yan sa ilaw, mga master, yung kulay blue na wire. Pagkatapos, nilagyan niya dito ng wire nut para secured. Yung line naman, yung kulay black, diretso yan sa switch. Ganyan, mga master, tulad na nakikita natin ulit sa video. Pagkatapos na splice, lagyan ulit ng wire nut. Yung kulay red na wire, yan yung return ng ilaw.
Yung switch diretso yan sa ilaw. Yan, ganyan lang ka-basic, kasimple, mga master. Kahit baguhan ka lang, alam na alam mo mag-wiring ng single switch. Mas safe pa rin, mga master, kung electric tape at wire nuts yung gamitin ninyo. Yan, okay na yung wiring niya. Ang galing. Ganito lang mag-wiring ng single switch. Ito naman yung ginagawa nila sa na-splice nilang mga wire, mga master. Binababad nila sa solder para maiwasan daw yung electric shock. Kung meron naman tayong nahulog na tools sa masikip na bahagi ng ating bahay, mga master, pasukan lang natin ng tie wire yung PVC at yung gagawin nating panungkit sa bagay na nahulog natin. Alright!